Pinoy, asenso tayo. Pinoy, asenso tayo. Asenso Pinoy!
Sa larangan ng sining, di magpapatalo dyan ang mga Pinoy. Katunayan, maraming Pilipino na ang nakilala sa iba't ibang aspeto ng sining, both local and international. Sadyang may mga Pilipino pa din na may mga likas na talento na hindi pa nakikilala sa publiko. Sa bayan ng Concepcion Tarlac ay nakilala namin si Ginoong Benny David, isang negosyante na nagmamay-ari ng isang furniture business sa Tarlac. Bata pa ay marunong ng mag-wood carving si Ginoong David.
Doon kasi sa amin, sa Pampanga, sa Guagua, kasi bawat makita mong kanto dyan, bawat bahay, may nagtatrabaho ang mga kalpintero, nag-uukit, tinitingnan mo kung ano yung mga ginagawa nila. Doon ka maiengganyo kung makakapanood ka ng ganon. Sabihin mo, pagtanda ko, ganon yung gagawin ko.
Bukod sa pagiging mahusay sa pag-uukit, isa pang natatagong talento ni Benny David ay ang pagdodrawing.
Pag wood carving kasi yung pinag-aralan mo, parang papasok na doon yung mga ginagawa mo, talagang magpa-practice ka ng gumuhit eh. Yung gusto mong gawin, yun ang ido-drawing mo.
Tulad ng marami, nagsimula rin si Benny sa pagiging isang empleyado. Ang kanyang kasipagan at determinasyon ang nagtulak sa kanya para marating ang kanyang kinalalagyan ngayon.
Nung kasing nagtatrabaho ako, pag nagtrabaho kasi talaga ako, talagang binibigay ko lahat eh. Talagang makikita mo, iba yung trabaho makikita mo sa akin, talagang ibubuhos ko lahat. Kaya sabi kong nasa loob, kilalang kilala ako. Yun nga, pag gumawa ako, talagang na-appreciate nila. Kaya sabi ko, dito sa loob, sikat ako. Kanya sabi ko, kung lalabas ako, pwede rin akong sumikat sa labas.
14 na taong namasukan bilang empleyado si Ginoong David hanggang sa naisipan niya magtayo ng sariling negosyo. Ngunit ano nga ba ang naisip niya upang magsarili at itayo ang St. James Furniture?
Actually, nung nagpaalam ako, yung paalam ko naman na Sabi ko sa boss ko na kung sa labas na ako magtatrabaho, mas makakatulong pa ako sa mga gawain na tulad ng mga sample na ginagawa namin, mas makakapag-focus pa ako. Hindi tulad nung nandun ka, siyempre may hinahawakan kang tao, hinahawakan kang departamento. Medyo dalawa yung focus mo eh. Hindi tulad nung nasa labas ka, kung yun lang ang ginagawa mo, talagang maibibigay mo talaga yung gusto mo sa trabaho.
May taglay na kaibahan ang pangalan ng negosyo ni Ginoong Benny David. Saan nga ba niya nakuha ang pangalang St. James Furniture at ano ba ang kahulugan nito?
Minsan kasi may patron kami na ano yung tinatawag nilang San Jose, yung pagka Monday, lahat ng mga kalpintero, lahat ng mga carver, nagpo-prosesyon yan eh. Tapos lahat humihingi sila ng mga minsan trabaho, minsan kung may sakit ka, pwede kang humiling sa kanya, no? Kanya noon panata ko yon pag dumarating yung araw na yon, talagang hindi ko pinalalampasan. Kanya nung minsan talagang iningi ko sa kanya na kung magkakaroon man ako ng tulad nito, ganitong trabaho, negosyo, talagang papangalan ko sa kanya.
Ang pagiging malikhain ni Ginoong David ay naibubuhos niya sa kanyang negosyo. Kaya naman, masasabi na top quality furnitures ang alay ng St. James Furniture. From classic to modern furniture ay pwede mong pagpilian.
O yung mga classic, halimbawa yung Chippendale, yung Baroque style, ganun, Georgian, Victorian, yun, mga classic yun eh. Dito sa Tarlac, marami rin yung classic ang gusto. Mas madalang <laughs> yung natatanggap namin ano eh, modern. Yung mga dining, console, mirror, yan, halos lahat eh, lahat. Lalo na yung bandang Nueva Ecija. Halos ano lahat eh, classic yung, minsan mag-order man sila ng ano, modern, isang piraso, ganun.
Sa tagal sa industriya ng St. James Furniture, subok na ang tiwalang binigay ng mga customers ni Ginoong David sa St. James Furniture.
Kung may mapili man sila, ipoproduce muna namin bago namin i-deliver sa kanila. Dahil yun nga, gusto namin bagong-bago talaga pag dineliver namin sa kanila.
Bakas na sa katauhan ni Benny David ang pagiging masikap at malikhain mula sa isang simpleng empleyado. Ngayon ay may-ari na ng isang furniture business at dahil yan sa kanyang sikap, determinasyon at talento.
Sa trabaho, pag nag-focus ka, walang mahirap talagang malalaman at malalaman mo rin. Sina-challenge ko yung sarili ko na gawin ko to sa simpleng bagay, simpleng paraan, ganon.